Ka biniyayaan yan?
Kagabi lang po, Apo.
Ano yung sa tingin mo na ibinigay niyang kakayahan na pinagkaloob sa inyo ng asawa mo?
Parang nag-clear po sa akin yung kasi po kanina, kumakanta po ako na ano, tas nung pagkatapos po, parang may pumikit po ako, tas ano, may mga nakita akong mga mangyayari dito sa buong mundo.
Ano namang ipinakita sa iyo? Mga nakita mo lang.
Nakita ko lang po na ano po, yung kalangitan po, para siyang ano, pinaghalo-halong kulay, mga purple, orange, red, yung mga ganun po. Tapos yung mga usok po, parang clouds po siya.
Anong mensahe na ipinakita sa iyo?
Malapit na daw po darating si Panginoon po.
Maliban doon, ano pa? Yung mga pangit na kaganapan. Ma?
Tulad po yung nangyayari po ngayon po na ano, yung fire.
Patigil mo nga na yung nagbabasketball.
Yung mga nangyayari po ngayon na ano, yung fire po, nagpakita din po sa akin.
Mga like ano? Mga ano lang, yung mga ano.
Mga tunog po.
Tunog ng
Sunog. Sunog po.
sunog, sunog. Okay.
Opo.
Sige, handa ka na.
Opo.
Panginoon kong Hesus, Ama kong dakila na si Yahweh, Hari ng mga hari-hari sa sanlibutan. Humihingi ako ng basbas sa'yo na makausap ko ang diwata na nagbigay ng kaalaman o kapangyarihan na ipinagkaloob sa mag-asawa na si Myka. Adonai Shaddai Loe, pasok. Puh! Magandang gabi. Magandang gabi. Ikaw na yan? Magandang gabi po. Kamusta ka?
Mabuti.
Tama ba na nakita ko na ikaw ay isang diwata at hindi Mama Mary? Tama? Anong layunin mo sa mundong ito?
Upang ipakita sa inyong lahat ang mangyayari sa mundong ito.
Sa mundong ito. Ikaw ba ay galing taas o binabaybay mo ang mundo na ibabaw na to?
Galing ako sa
Paano ka nagkaroong kakayahan doon sa niluluklukan mong babae? Paano?
dahil may nakita ko ang babaeng yun ay mabuting tao.
Amen, amen. Pwede ko bang malaman ang pangalan mo? Diwata?
Ako ay si Maria.
Maria ang pangalan lang. Tama? Pero hindi ikaw si Mama Mary. Tama. Yun ang nakita ko kanina pa. Anong kakayahan ang pinagkaloob mo sa mag-asawa na to?
Ang binigay ko sa kanila upang ibahagi sa mga tao ang dasalin.
Dasal. Maliban pa po doon.
Dasal ang
Maliban pa doon.
pinapakita ko sa kanila ang mangyayari.
Ang mangyayari na paghuhukom o pagrarapture. Tama? Sadyang nakakatakot ang mangyayari balang araw. Tama.
Tayo ay maghanda-handa.
Maganda na. Maraming salamat sa iyo, Maria, sapagkat isa ka sa liwanag na nagbibigay tulong sa amin mga kapwa manggagamot.
Ang gusto lang ng Panginoon, pagdasal.
Pagdasal. Amen, amen. Eh, ano naman po ang masasabi ninyo sa akin bilang isang sundalo ng Diyos?
Ang iyong kakayahan ay huwag mong ipagdamot sa iba at patuloy kang marami ka pang matutulungan.
Salamat po, salamat po, Diwata. Huwag po kayo mag-alala, hindi po kayo mabibigo sa aking misyon na ito na kapiling ko ang team
Ang isang kahilingan ko,
po.
ang isang kahilingan ko ay huwag mong pababayaan ang iyong sarili dahil darating,
Opo.
darating, babagsak ang iyong katawan.
Unti-unting babagsak ang aking katawan. Dahil,
Huwag mong papabayaan ang iyong sarili.
Okay, salamat po Diwata. At kapiling ko ang Team Supremo ng Cebu. At kapiling ko rin po ang Team Apo, Rap, Apo Ken, Apo Marwin. At kapiling ko rin yung iyong pinasukan na si Myka at ang kanyang asawa at si Apo Rosita at si Ma'am Melo Ligario. Hiniling ko po na sana hanggang sa huli, hanggang sa pagdating ng ating Panginoon at ating Amang Yahweh ay nandyan pa rin kayo para umagapay sa amin. Salamat po. Maraming maraming salamat. Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Labas. Puh! Brother, painumin mo siya ng tubig. Sis, sabi ko sa iyo eh, isa siyang diwata, hindi siya Mama Mary.
Parang
Pero, Amaria ang pangalan niya. At maganda yung layunin niya, sis. Maganda. Katuwang niya tayong lahat. Talagang kaagapay niya tayo. At yung ipinakita sa'yo, yun yung senyales, mga sign na talagang papalapit na ng papalapit ng papalapit ang pagdating ng ating Ama at ng ating Panginoon na kanyang anak.
Opo. Ah. Op
At ikaw ay binigyan ng mensahe.
Opo.
Maganda yan. Maganda yan, Sis Myka, at nang sa ganun, ipamalita mo bilang manggagamot at bilang mensahero. Maganda yan, sis. Maganda. At natutuwa ako.
Opo, kasi Salamat po.
Natutuwa ako. Tanggapin ninyo ng bukal sa puso ang ibinasbas sa inyo. Tanggapin niyo ng buong puso.
Opo.
At huwag kayong mag-alala. Sinabihan niya nga ako, sis, eh. Alagaan ko daw.
Po?
Sinabihan niya ako, alagaan ko daw ang sarili ko at ingatan at unti-unti daw babagsak ang katawan ko.
Ah.
Pero isang ano yun, isang ano sa akin yun na okay naman.
Gano'n.
Actually, wala namang ano, wala namang mangyayari. Pero kumbaga pinag-aano niya lang ako. Kumbaga advance na mag-ingat, mag-ingat.
Ah, opo. Opo, opo.
Shout out ka naman dyan, oh. Oh.
Oh, sige na.
<laughs> Naka-record po yan, Apo.
Oo, shout out.
Lo? <laughs> Shout out po sa inyo lahat dyan. <laughs> Mga viewers ni Apo Chalyn.
Ay, ipakita mo rin yung asawa. Yun, yun, yan po ang kanyang asawa.
Shout out po. Magandang gabi sa inyong lahat.
Okay, yan po yung asawa niya na isa na rin pong manggagamot. Ah, sis, tuloy ang laban na.
Opo.
Ngayon, kung ano yung tungkol sa pinsan mo at natapos mo nga, pero may nakikita pa ako eh. Meron lang akong gusto pang tingnan ng talagang maayos kung talagang nasa grado mo na. Pero may nakikita pa ako. Tingnan lang natin, pag-aralan ko muna ha.
Mm, meron pa pong isa.
Mamaya tapusin ko lang itong video ko ha. Naka-video tayo eh.
<laughs> Sige po. Sige po, sige po.
Okay, shout out sa lahat kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Maron. Ito po, nag-video call kami upang makausap ko yung diwata na hindi naman po talaga siya Mama Mary. At yun nga oh, magandang mga tension na sinabi niya, mga mensahe. Yun nga, laban lang po tayo. Andito ko sa kwarto namin. Ayun. Ayan, nakahiga lang po ko. Yun no, gabi na. At mamaya may biyahe na naman ho ko. Shout out kay Sis Myka at sa kanyang asawa. Ano pangalan ng asawa mo?
John Mark po. John Mark.
Ayun, si Brother John Mark.
Diyan na lang po, dyan.
Ayun, Jan Jan. Si Jan Jan Jan.
Diyan na lang po.
Okay. At kay Team Supremo, Apo Car, Brother Jet, Brother Gerald, at saka Brother Judel. At sa Team Apo naman, Apo Chalyn, Apo Eric, and Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin. Mga veterano manggagamot po yan, mga liwanag. Kami po ay hindi nagbebenta ng medalyon o anib. Yan po ay libre na binibigay namin sa mga pasyente. At shout out kay Sis Mike, kay Apo Rosita at kay Ma'am Melo Ligario. Magandang gabi. Magandang gabi.
Hello guys, good morning sa inyo lahat. Nandito tayo ngayon sa may hospital, sa may Chinese, hindi ko na sasabihin yung pangalan ng hospital pala. Meron tayong gagamutin dito. At ito, na tayo sa loob. Mamaya na lang ulit, update ko kayo.